Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang gusto nga na po ng Denver Nuggets na makuha number one seed sa standings ng Western Conference. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang isa sa mga target na player ng Los Angeles Lakers sa buyout market. Katulad nga po mga katrops ng napag-usapan natin nung nakarang araw, may ilang mga analyst nga po ang nagsabi na mahihirapan nga na po ang Denver Nuggets na madepensahan ang kanilang kampyonato at magkaroon ng back-to-back championship since medyo humina nga po ang kanilang bench sa pagkawala dito ng ilan sa kanilang mga mahalagang role player. Pero sa kabila nga po niyan ay pinatunayan pa rin nga po ng Denver Nuggets na sila pa rin naman ang team to beat ngayong season at sila pa rin na may pinakamalaking tsansa na makuha ang kampyonato. Sa katunayan, isa pa rin nga po sila sa mga pinaka-consistent na koponan sa buong N B A ngayong taon sa pagkakaroon nga po nila dito ng kasalukuyang record na forty wins at nineteen losses matapos nga po nilang tambakan kahapon ng Sacramento Kings sa kanilang huling laro. Maliban na rin nga po dyan mga katrops, ay meron na rin naman nga po sila ngayong hawak na four game win streak na isang magandang senyales para sa Denver Nuggets na nakaupo ngayon sa ikatlong pwesto sa standings ng Western Conference. Pero kahit man nga po maganda pa rin ang kalagayan ng ating defending champions, ay hindi pa rin nga na po sila dito kontento. Sa katunayan, gusto nga po nilang makakuha ng malaking momentum bago magtapos ang regular season sa pamamagitan ng pagkakakuha nga po nila ng first seed sa Western Conference. Kaya kailangan nga po talaga nilang maipanalo ang kanilang mga susunod na laban, especially ang kanilang next game sa kanilang N B A Finals rematch ngayong araw kontra sa Miami Heat. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan. Sa balitang pumirma na nga na po ng kontrata ang isa sa mga target na player ng Los Angeles Lakers sa buyout market. Pinatahimik nga po mga katrops na LeBron James ang mga hater ng kanilang team matapos ang kanilang ginawang comeback sa kanilang huling laro laban sa Los Angeles Clippers. Pero sa kabila nga po niyan ay malinaw na malinaw pa rin nga po na meron pa talagang napakalaking butas sa kanilang kasalukuyang lineup, lalong lalo na sa kanilang front court kung saan parati nga po sila ditong na-out-rebound ng kanilang mga kalaban. Kaya kailangan pa rin nga daw po talaga nila ngayong kumuha ng at least isang center na pansamantalang papalit either kay Christian Wood o di kay kay Jared Vanderbilt. Ang problema lamang nga po mga katrops, naunahan na nga po sila dito ng ibang team sa pagkuha sa isa sa kanilang mga target na player sa buyout market na si Aleksej Pokusevski na pumirma na nga po ng one-year contract sa koponan ng Charlotte Hornets. Kaya mukhang kailangan na rin naman nga po nilang kumuha at maghanap pa ng mga bagong big man na maaari nga po nilang bigyan ng ten-day contract sa loob ng buyout market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.